So ayun guys, maglalaro tayo ng Brookhaven kasi balita ko i-delete na daw ni Roblox ang Brookhaven dito sa Roblox. Ano daw? So ayun guys, sobrang excited na ako. So ayun guys, let's go! Let's play! Okay. Uy! Naging Dora tayo guys. Ba't ganito yung itsura ko? <laughs> So ayun guys, let's go. Alam nyo ba guys, mamimiss ko. Wow, ang galing! Snow na pala dito sa ano, sa Brookhaven. Nakakatuwa guys kasi snow na dito. At saka alam nyo ba, nakakatuwa. Kaso nga lang, hindi ko na nakikita yung daan. So I guess, bago to burahin ni Roblox guys, laruin muna natin tong Brookhaven. Okay, ito Brookhaven Avenue or Brookhaven Street. Ayan, so saan tayo pupunta ngayon? Okay, wala akong alam kasi walang tao dito guys. Hindi ko ba alam bakit walang tao dito. Ayan, hi! Ay, dinaanan lang ako. Ano ba yan? So, punta tayo dito. Ay, punta tayo sa airport guys. Ayan, punta tayo sa Taylor Swift concert. Wow! <laughs> Taylor Swift concert. Ayan, sobrang na-miss ko tong Brookhaven guys. Mamimiss ko to kapag binura na siya. At sana wag naman burahin to si Brookhaven, no?
No!
Ayan, pasok na tayo dito. Ayan, security training. Wala akong bag. Akin ba to? Okay, so pasok tayo dito. No weapons. And then, akyat na tayo dito. Departing flights. Wow! Galing naman ito. Ba't hindi ako nag... Ay, okay, dito pala. Ano ba yan? Tapos pasok tayo dito, board plane. Okay, dito tayo. Uy! Nasa airplane na tayo guys at naka-business class tayo. Wow naman! So pasok tayo dito sa kitchen. Ba't walang tao dito? Ako pa din magluluto para sa sarili ko. Naka-business class nga pero ako naman magluluto. Ano ba yan?
Huh?
So dito tayo. Wow, ang ganda dito guys. Naka-autopilot? Ano daw? Tas ako din magda-drive dito sa airplane na to. Ano ba yan? Hindi ako marunong mag-drive dito. So labas na tayo guys. So, asan ba labas? Exit ito. Ayan, balik na tayo. Ay, gabi na! Ang bilis naman gumabi. So, habang umaga pa guys, i-enjoy na natin guys. I-enjoy na natin yung umaga. So, kuha tayo ng sasakyan dito. Okay. Ano magandang sasakyan? Okay, ito na lang. Oh, ambulance to ah. <laughs> Ba't hindi nagda-drive? Okay. Ba't ayaw? Ba't ayaw? Ayan. Okay? Napaandar na natin, guys. Ayan na.
Okay, dandahan lang. So, ayun guys, ang gagawin natin... Ay! Nawala agad yung snow! Di ba may snow kanina? Biglang nawala. Ganun ba yun? Mabilis lang pala mawala. So, ayun guys, dahil wala pa akong bahay dito sa ano guys, sa Brookhaven, bibili ako ng bahay dito. Pero paano yan? Kasi ang hirap pagmaneho dito. Uy, dahan-dahan! Mahulog ka na naman, sinasabi ko. Yan. So, akyat tayo sa taas. Ayan. Ano ba to? Ayan, akyat tayo sa taas. Wee! Uy, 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 dandahan. Yan. Ay, akala ko taas na to. Ayan, punta tayo sa baba. Asa ba yung taas? Ang hirap naman dito. Ba't ganun to, guys? Okay. Ayan. Okay, guys, may nahanap na akong lote, guys. Eh, jump na tayo. May nahanap na ako, guys. Eto, oh. Guys, kung naglalaro kayo ngayon na Brookhaven, guys, tara na, let's go. Punta kayo dito sa bahay ko. Meron ditong vacant. Vacant 24 at saka ito, vacant 23. And guys, kung nagtataka kayo guys, ito yung second account ko. Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, subscribe mo na yan. Oo. So, ito pala yung ano guys, parang ito yung gusto kong spot. So, bilhin na natin to. Let's go. Ayan, bilhin na ni Dora. Ayan. So, mamimili na tayo dito ng bahay. Okay, ano kayang bahay na maganda? Gusto ko yung may swimming pool. Tapos, i-house tour ko kayo guys. Uy! May pumunta, may bisita tayo guys. Ano ba yung bahay na hindi ko pa... Ay, ito, parang gusto ko to i-try. Kaso, parang mahal to. Okay, parang may nahanap na ako. Sana may swimming pool to. <laughs> Ito na lang. Okay, tas choose. Ayan. Ayan na guys. Ayan na. Ang bilis lang. Tignan nyo. Wow! Ang galing! Gawa na agad yung bahay. Sana ganito lang kabilis guys. Oh, tamo. Oh, ganyan lang. Kaso nga lang guys, gumagabi na. So, kailangan na natin pumasok sa bahay. Yan, pasok na tayo dito sa bahay. I-house tour ko kayo. Ay, ito pala yung ano ko guys, oh. Wow. Dito ako pwedeng mag-ano. Dito yung parking area ko. Okay, kasya dalawang sasakyan dyan. Pasok na tayo dito. Oh, ang ganda ng bahay ko guys. I-house tour ko kayo. Parang ano to ah. Bahay ng mga scientist. <laughs> Bahay ng mga scientist. Pasok tayo dito. Ay, ano to? Wow. Okay, pasok tayo dito. Ang ganda naman pala ng bahay na to. So, i-house tour ko kayo guys. Ano to? Ref ba to? Ref ba to? Ay, hindi pala. Okay. Baba na tayo, guys. Dito tayo daan. Okay. Wala namang mga tao dito eh. Saan yung mga trabahador ko? Ito pala yung laptop ko, guys. Ayan. Okay. Labas na tayo. Ano ba itong napili kong bahay? Bahay ata to ng mga ano eh, scientist eh.
Tapos para pa akong nag-i-instant doctor dito. Parang maling bahay yung nabili ko. Akyat nga tayo dito. Ang weird. Parang hindi ganito yung gusto kong bahay. Punta tayo sa ref. Sana may ref dito, no? Okay, dito tayo sa microbiology. Diyos ko, ano gagawin ko dito? Okay. Wala akong gagawin dito as in. Bibili ako ng ibang bahay. Bibili ako ng ibang bahay. Wait lang. Labas ako. Ay, hindi. Akyat pala tayo. Okay. Yan, labas tayo. Wala akong bahay. Ayan! Sino to? Hoy, gabi na! Ba't nandito ka pa din? Naglalakad. Okay. Lagyan natin ng susi yung bahay natin, guys. Yan, nakalock na yung bahay natin. Ayan. Tapos, mamimili tayo ng sasakyan dito ulit. So, para hindi tayo mahirapan, magbabike na lang tayo. Ayan. O, di ba? So, punta tayo dun sa ano. Ayun! Ito pala guys, sobrang ganda nito guys. Alam nyo ba to? Ayan, ito. Alam nyo ba yan? Billboard yan. Oo, sa mga hindi nakakaalam. So, akyat tayo dito sa billboard. Ayan, akyat tayo dyan. Tapos, ilalagay lang natin yung pangalan natin. Tignan nyo guys. Tignan nyo. Di ba nakalagay, ano, Brookhaven. So, palitan natin siya ng pangalan ko. Paano ba to? Wait lang. Ayan, ito. Click lang yan. Tapos, lagay ka ng words. Lagyan natin na Stephen. O, di ba? Tapos, okay na yan. O, tamo. O, di ba? O, tignan nyo guys. May pangalan na agad yung ano ko, billboard ko. Parang ako na tuloy nasa billboard na yan. O, tignan nyo. O, di ba? <laughs> Stephen and Dora. Ganto ata. Ayun! Nice one! Yan o. Stephen and Dora. Ang galing, guys. Sobrang galing, nakakatuwa. So, ayun guys. Ito pala yung view ng bahay ko. Ayan. O, katabi ko lang pala to guys. Sa mga naglalaro ngayon, punta na kayo agad dito sa bahay ko. Ito yung billboard. Tapos, ito lang yung bahay ko guys. So, ito lang. Yan. Yan. Dito ako nakatira sa Wolf Street. Ayan o. Mas maganda kapag gabi guys, kasi wala na masyadong tao. Ayaw ko nga ng gabi. Kaso nga lang, wala tayong magagawa kasi gabi yung binigay sa atin ng Roblox. Ay! Ano ginagawa nito? Hi! Ba't may ano ka? Hindi ako lalaban sa'yo. Hindi ako lalaban sa'yo. Ah. So, dito tayo guys. Sana may kasabay ako dito, no? Ito pala yung train, guys. Ayan. Ako na naman yung tao dito sa train na to. Sinasabi ko. Ayan na. Naandar na.
Yan. Oh, di ba? Ako lang din yung nagmamaneho. Alis tayo dyan kasi hindi ako marunong magmaneho. So, labas na tayo. Okay, nasa downtown station na tayo. Okay, balik na tayo. Hindi ko alam kung saan na to, guys. Nako, bumalik lang tayo literal. Bumalik lang tayo. So, dito na nga tayo. Mag-swimming na nga tayo. Okay. Uy! Ang galing! Uy! 1, 2, and 3! Woo! Wow, tamang swimming lang ang person, oh. Oh, di ba? Akala nyo hindi marunong mag-swimming si Dora? Tignan nyo. Oh, hindi ko alam kung nagsiswimming pa ba yan o parang nalulunod na ata. <laughs> So, ayun guys, akit na tayo dito. Okay. Habang gabi pa guys, magpapadulas tayo. Let's go. Uy, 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 uy! <laughs> Uy, ba't ganito ka, Dora? Ba't ganito si Dora? Ulitin natin guys. Nakakatawa yung ano niya. Nakakatawa yung pag-slide niya dito. 1, 2, 3, go! Oh! <laughs> Ba't ganito si Dora? Withdraw muna ako ng pera. Asa ba bangko dito? Ay! Wow! Instant duyan ang person ha. Oh, oh, diba? Oh, diba? Grabe naman yan. Asa na kayo guys? Ba't wala pa kayo dito? Kanina pa ako let's go na. So magbike na tayo. Hanapin lang natin yung ano, bangko. Saan ba bangko dito? Parang hindi ko alam. Andito tayo sa ice cream. Parang gusto ko tuloy mag-ice cream. Pasok tayo dito. Yan, tao po. May ice cream ba dyan? Ay, walang tao guys. Ako na naman dito. Ako na naman dito ang tatao sa ice cream na to. Okay, pasok tayo dito. Kuha tayo ng ice cream. Paano ba? Okay. Ah, ito yung mga flavor. Okay, try natin tong mint, guys. Tong mint. Ayan. Om, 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 om. Okay. Itong mint na ice cream, guys, i-rate natin ng 8 over 10. Okay. Try naman natin tong isa, itong vanilla. Om, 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 om. I-rate ko to ng 9 over 10. Mukhang masarap siya. Nom, nom, nom. <laughs> So, syempre, ang favorite ng lahat, guys, chocolate. Ta-try natin. Isa pa? Isa pa. Masarap siya. 10 over 10. Pinaka-favorite ko talaga tong chocolate na to. Okay, guys. Alis na tayo. Sarap naman ng ano dito, chocolate. Nakalibre pa tuloy ako. Next time na yung bayad, walang tao dito. <laughs> Wala kasing tao. Hindi tuloy ako nakapagbayad. Uy, nasusunog! Hala! Guys, nasusunog! Hala! Tulong! Tulong, guys! Ano ba to? Punta tayo dun, punta tayo dun. Okay, punta tayo dun. Hala! Sino kayang tutulong sa atin dito? Wait lang, punta tayo dito sa fire station. Hala, ba't na ano yun? Saan nga yun? Hindi ko alam tuloy. Ito ata, ito ata. Magsumbong tayo sa mga pulis, guys. Ayan, ito.
Okay, fire station. Ayan, pasok tayo dito. Ayan. Ba't walang tao dito? Ba't walang tao sa opisina nyo? May tao ba dyan? Rated ng fire company Madison Country. Ano ba? Walang tao dito. Tawag tayo. Ba't wala? Ako na ang tutulong, guys. Okay, punta tayo doon. Ako na ang magiging hero. Bilisan lang natin. Kasi umaga na, oh. Grabe. Okay, I got you. Tutulungan ko kayo. Mamimili tayo dito ng, ano, saan ba dito ang... Ayan na, may mga tumutulong na, guys. Asa ba dito? Di ko tuloy mahanap. Okay, ito ata. Ayan, ito nga. Okay. Ayan, ito. Kunin natin to. Ayan na. Ayan na, guys. Uy! Ayan na! I got you, guys! Ayan na! Tulungan niyo ako dito. Punta kayo. Ayan na, wala na, guys! Wow, sobrang hero natin, guys. Ang hero natin. Tayo na ang ano dito. Tagapagtanggol. Wow, tagapagtanggol. Ang galing!